Nako, sabi ng mga netizens, like father, like son. Dahil alam naman natin yung peking drug war ni Pangulong Duterte na kanyang naging dahilan or ito yung pinakadahilan niya ngayon. Kaya hindi matahimik ang buhay ng isang dating presidente, dating isang or aminadong mamamatay tao. Hindi talaga tahimik ang buhay niya sa tingin ko. Dahil napakarami niyang dapat harapin na kaso. Naniniwala tayo na siguradong haharap sa hustisya etong si Digong. Peke yung kanyang war on drugs na yon. Sigurado tayo na marami ang mag-a-agree sa atin na peke yon. Dahil kung totoo talaga yung drug war na yan, edi sana yung mga malalaking drug lords, yung mga malalaking negosyante ng droga, eh sana'y nasawatan na. Pero naandyan at naandyan pa rin. Malay nga natin, ano ho, totoo yung kuno ay napabalita na ang pinakamalaking trader ng droga dito sa atin ay ang mga yan. At yung mga Parojinog ay mukhang pinakamalaki nilang kakompetensya, kaya pinatumba lahat. Yun po ay nasa balita naman. Anyway, ngayon naman po, like father, like son nga, kaya eto, meron daw ongoing drug war naman etong si Duterte, Baste Duterte, sa Davao City, na ikinabahala naman ng Commission on Human Rights. Okay. Totoong nakakabahala yan. Dahil, abay sa panahon ngayon, talaga lang, gagana pa ba yung ganyang drug, war on drug? Mukhang hindi na eh. Mukhang mahirap na eh. Dahil, nako, sa dami ng paraan ngayon para maka-escape, para maiwasan ang mga otoridad, di ba? Kung ikaw ay nasa industriya nga ng droga, talagang madaling maiwasan na ngayon. Anyway, the Commission vehemently denounces the alarming incidents, talagang nakakaalarma ito ha, of alleged extrajudicial killings associated with the anti-drug campaign in Davao City, as these acts constitute grave violations process of fundamental human rights, particularly the right to life and due process. Yon, and are in direct disregard to the principles of justice and the rule of law, ayon sa kalatas ng CHR. Hindi na ba kasi tayo nadala? Dapat talagang madala na tayo. Dahil kung titignan niyo po kung sino yung mga naging biktima ng war on drug na yon ni Duterte, karamihan doon ay kabataan, karamihan doon ay kabataan na walang muwang, karamihan doon ay napaghinalaan, at alam natin kung ano yung kalakaran ng mga pulis ng panahong iyon at kailangan nila ng kota daw. Kaya kung sino na lang ang matipuhan, kung sino na lang ang maisipan, sabihin na natin, at mapagdiskitahan na itong mga pulis, ay siguradong yun na lang. Okay, dahil sa kanilang sistema or quota system nga na tinatawag. Abay, eto, hindi pa ba nadala talaga? Dapat ito ay tignan din ng local government unit. Etong ganitong patakaran nga at programa na itong si Baste Duterte. Walang mabuting patutunguhan ito. Sa tingin ko, sa panahon ngayon, marami na ring maayos na paraan para masawata ang droga. Unahin sigurado yung mga sarili nila. Sarili nito, I mean, tinutukoy ko po itong mga Duterte, di ba? Good luck!